Vice President Sara Duterte, mga kababayan ko. Duterte. <laughs> O, ang ating Vice Presidente, mga kababayan ko, ay meron pong uh, tinatagong lihim. Lihim na gusto po natin uriratin, mga kababayan ko, upang malaman ng taong bayan kung ano nga po ba talaga ang totoo, mga kababayan ko. Ito po ha, dito niyo po maririnig ito, mga kapatid, no? Kaya ito po, pano, pa, pakinggan niyo po mabuti. V P Sara Duterte, nasilipan. Ayan na, nasilipan pa. Oh, nasilipan pa. The word is nasilipan pa ng five hundred million secret fund. Naubos ng se, ng seven, ano? Ng seven months. Uy. Aba. Abay, talagang talaga nga naman, ay kagaling-galing talaga nito ni uh, ano, no? Kagaling-galing talaga nito ni Vice President Sara Duterte, no? Mga kapatid, no? Biruin mo, gumamit ng five hundred million pesos in seven months. Napakagaling! Saan kaya dinala ng ating Vice Presidente ito? Malalaman natin yan, mga kababayan ko, no? Malalaman po natin dito yan. Yan po ang tatalakayin natin dito sa ating channel, no? Sabi po dito, mga kababayan ko, sa sobrang uh, sa sobrang galing po talaga ni uh, V P Sara Duterte, mapapapalakpak po kayo. Abay, biruin nyo mga kababayan ko, seven months inubos yung seven, yung five hundred million pesos. Aba, baka baka mga kababayan ko inilagay ni V P Sara Duterte sa pondo ng uh, ano no, baka nilagay ni Sara Duterte sa pondo ng uh, pagbibigay niya doon sa mga burial, mga kababayan ko. Baka nagpamigay din ng bigas itong si uh, Vice President Sara Duterte. Baka naman uh, ginawa niya na rin yung trabaho ng D S W D, mga kababayan ko. Abay, aba, abay napakagaling naman nito ni uh, V P Inday kung ganun. Eh, pa kailangan palakpakan natin to, no? five hundred million pesos ang inubos in seven months. Napakalupit po nito. Tinalo pa po niya si President Bongbong Marcos. Ang galing nito, mga kababayan ko. seven months. Consisting, mga kapatid. Yan ay ipapaliwanag naman natin ngayon dito sa ating channel. Ang sabi po dito, <laughs> mga kababayan ko, mga kababayan ko, ikinabahala po ng uh, House of, House of uh, Assistant and Majority Leader ng Zambales na si House Representative Jay Khonghun ang umano'y kinekwestiyonableng paggamit ng tanggapan ng Vice Presidente Sara Duterte sa confidential fund kung saan naubos na uh, naubos ang five hundred million pesos sa loob ng pitong buwan. Aba, napakagaling talaga ni Sara, mga kapatid, no? Napakapalakpakan natin to.
Biruin mo, questionable na ngayon yung paggamit ng uh, confidential fund at saan niya nga ba ito dinala. Biruin mo, parang ano, pa, parang ang dating nito mga kapatid eh, eh ang dating nito mga kababayan ko, eh lahat po na ata ng uh, trabaho ng D S W D ginampanan na nga po ng ating Vice Presidente. Talaga nga naman napakasipag ni Sara Duterte sa pagtatrabaho. Uh, Biruin nyo, naubos niya yung five hundred million in seven months. <laughs> Talaga nga pong nakakabigla po mga kababayan yung mga nangyayari po ngayon mga kapatid. Abay, napakalaking halaga po ng five hundred million na yan kung tutuusin mga kababayan ko eh. Halos, uh, halos po eh, yan na po ipondo ng uh, isang uh, munisipyo. Eh baka kako gumawa na rin ng isang munisipyo itong si Vice President. Hindi natin alam mga kababayan ko. Baka kako eh meron pang ano, meron pa na meron pa siyang mga ano kasi alam naman natin napakagaling po ng O B P mga kababayan ko. Napakagaling po ng O B P. Umubos din po ang O B P ng uh, one hundred twenty-five million in eleven days. <laughs> Diba? Palakpakan natin ang O B P mga kapatid. Napakasipag po ng, uh, pa, ng O B P kung ganon mga kababayan ko. Busog na busog po yung mga empleyado. <laughs> Di ba mga kababayan? <laughs> Eh, ako lang po mga kababayan ko ha. Busog na busog po yung mga employee kung ganon mga kababayan ko, di ba? Mga kapatid. Yan po yung ano, yan po yung uh, nangyayari doon mga kababayan ko. Kaya napakaganda po ng ginagawa ng O B P. <laughs> Eh, eh, biruin nyo, meron pa pong uh, nineteen thousand ghost student mga kapatid na, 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 na meron pa pong nineteen thousand ghost student. Napakasipag po talaga. At higit po sa lahat, meron bukod po sa uh, humirit pa po ng another one hundred twenty-five million uh, pesos na budget para naman po doon sa ano mga kababayan ko, para naman po doon sa uh, fifteen days niyang tinrabaho. Ay, napakagaling talaga mga kababayan ko. Ito pa po mga kababayan ko, eh five hundred million pesos confidential fund na pera ng taong bayan ang kanya pong ang kanya pong mga kababayan ko, ang ang uh, ang kanya pong uh, uh, hindi pa maipaliwanag. Napakagaling po talaga. Ako ako ako, ako po'y bumibilib dito sa ating Vice Presidente mga kapatid. Biruin niyo po, no, hindi mo maipaliwanag kung saan mo ginastos yung pera. <laughs> Eh, eh, na, eh, napakagandang halimbawa eh, da, sa totoo lang mga kababayan ko, no, napakagandang halimbawa nitong ating Vice Presidente na dapat pong tularan ng mga kaalyado niya.
Biruin nyo ho, no? Biruin nyo ho mga kababayan ko, biruin nyo, pera ho ng taong bayan yan eh. Eh dapat po yung pera ng taong bayan eh, iniingatan po natin, no? Iniingatan natin yung pera ng taong bayan at hindi po ano, at hindi po yan na uh, hindi po yan na pinag uh, hindi po yan winawaldas, no? Tama po ba ako? <laughs> Yan, yan po. Eh, yan, yan po ang problema dito, no? Questionable pa rin po yung five hundred, uh, five hundred million pa, five hundred million pesos, mga kapatid. Kaya at, at kine-question pa rin po yung uh, until now. Oh, ito pa po, pag-usapan pa natin. Sabi pa po dito, mga kababayan ko, ayon po kay Congressman Jay Khonghun ng Zambales, gumastos daw po ang uh, O B P ng one hundred twenty-five million mula December twenty-one hanggang thirty-one ng twenty twenty-two. Aba, matindi! <laughs> Napakalupit po pala mga kababayan ko ng ano, no? Napakalupit po, uh, uh, napakalupit po ng ating, uh, ating uh, <laughs> busy ngayon mga kapatid. <laughs> one hundred twenty-five million uh, pesos in, uh, ito matindi to ha, December twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty, thirty-one. Ito yung eleven <laughs> days mga kababayan ko. At humirit pa po siya. Ito po, <laughs> napakagaling po talaga, no? Dapat po talagang bigyan ng award po itong si ano eh. Dapat po bigyan ng award po itong si uh, at ang ating, uh, ang ating uh, bise. 'Di ba? Biruin niyo ho mga, mga kababayan ko. <laughs> 'Di ba? Pero ito pa po, ha, totoo po ito. One, another one hundred twenty-five million mga kababayan ko. Another one hundred twenty-five million mga kapatid. Another one hundred twenty-five million po mula April twenty-five hanggang Hunyo at thirty. Abay, matindi po. five days mga kababayan. Napakagaling po ng ating ano, no? Napakagaling po talaga ng ano, no? Na napakagaling po ng ating uh, bise kung gano'n mga kababayan ko. Nakakaubos po siya ng mga nakakaubos po siya ng uh, uh, one hundred twenty-five million. Can you imagine that mga kapatid? Ubay, napaka, napakagaling pa nito, no? <laughs> Ubus eh, ubus na ang pera ng taong bayan nito. <laughs> O, eto pa po mga kababayan ko, pagkatapos po ng, ng, ng April to Hunyo at thirty, mga kababayan ko, humirit pa po si Bise, mga kababayan ko, ng one hundred twenty-five million mula Hulyo, abenta, Hulyo, July fourteen hanggang September thirty. Abay, napakagaling. Saan kaya na, na matanong ko lang, no? Ano kayang, ano kayang programa nito ni uh, Bise na nailabas? Yun po ang ano, yun po ang, uh, yun po ang hinahanap ko. Bakit po ah, tila po ba ata, eh, hindi po natin nakikita yung uh, progreso. Ako naman po, mga kababayan ko, no? Ako naman po, di naman tayo, di naman tayo naninira dito because tayo nagtatanong lamang, no? Uh, tayo nagtatanong lamang at yung tanong po natin, mga kababayan ko, nais lang po natin bigyan ng linaw. Nais lang po natin na ipaabot sa taong bayan na pera po ito ng taong bayan. Hindi po ito pera ng nino man. Ito po'y pera ninyo, pera natin, pera ng mga mamamayang Pilipino na gumaga, nagbabayad po ng buwis. So ngayon, mga kababayan ko, kapag ang isang public official po, mga kababayan ko, ay gumagamit po ng pondo at pera ng taong bayan, karapatan po natin malaman kung saan po ito napupunta. Kahit na po ba yan ay confidential fund, mga kababayan ko. Maalala ko lang po, no, hindi po ako congressman, no? Hindi po tayo kongresista. Pero ayon kay Attorney Harry Roque, nakap nung naging siya po ay naging isang kongresista at meron po siyang confidential fund, mga kababayan ko. Ang ginagawa po ni Harry Roque ay meron po siyang certification na dito po niya nilaan ang pondo na ito, dito po niya nilaan ang pondo na yan. Eh bakit po ang O V P ay wala po ata, mga kababayan ko? 'Di ba? Tayo po naman ay hindi naninira ng tao. Hindi natin gawain yon. Tayo ay nagtatanong lamang, mga kababayan ko, kung saan ito napupunta. At saan po ba napupunta yung mga bagay na ito, mga kababayan ko? Dahil napaka-importante para sa atin bilang isang tao, bilang isang Pilipino, ikaw, ako, tayong lahat ay nalalaman natin kung saan napupunta ang pera at pondo ng taong bayan. Tama po ba ako, mga kababayan ko? Wala naman po sigurong masama kung tayo po ay magsasalita. Wala naman pong masama kung tayo po siguro ay uh, maglalabas, magtatanong sa taong bayan, saan nga ba napunta ang pondo ng pera ng taong bayan? Ikaw, ako, tayong lahat, mga kababayan ko. Dahil tayo po ay mga taxpayer. Hindi po tayo basta ordinaryong Pilipino lamang na tumatayo po dito. Tayo po ang bumubuo ng gobyerno. Tama po ba ako, mga kababayan ko?
Sabi pa po dito, ipagpatuloy po natin mga kababayan ko. Sa five hundred milyong ginastos, kwinestyon ng Commission on Audit. O, narinig nyo to ha, mga kababayan ko. Ito po, hindi po fake news ha, totoo po to ha. Kwinestyon ng Commission on Audit ang paggastos sa kabuuang two hundred thirty-seven million kung saan, makinig po kayo, kung saan nagpalabas ito ng notice of disallowance. Ay nako po! Asan na nga ba ang pera ng taong bayan? Mga kababayan ko, tatay tayo neto. Nagpalabas ang Commission on Audit. Ito po, ito to, sa balita po ito. Ha? You can check it sa balita po, no? No. Ng uh, notice of disallowance na seventy-three point three million na ginastos noong December na audit observation ng uh, memorandum ng uh, memorandum ng uh, uh, C O A para sa one hundred sixty-four million na ginastos ng tatlong quarter noong twenty twenty-three. Ay, talaga nga namang dapat nating malaman ito, no? Medyo malaki-laki po ito, mga kababayan ko. No? Medyo malaki-laki po ito. Sabi pa po dito, mga kababayan ko, the seventy-three million disala-, disallowance by C O A is just beginning of the border pattern of seeming mis-, uh, no, sorry, seeming misuse or mismanage of the government funds, as an additional one point six four million has been pledged by the audit observation memorandum, uh, the M O A, sabi dito ni Jay Khonghun. Mga kapatid, sabi pa po dito, mga kababayan ko, pag ito po po ah, naalarma ang mambabatas dahil sa tinawag nitong disturbing pattern of management ng pondo ng gobyerno. Kaya't dapat lamang aniya, sabi po ah, dapat lamang aniya, aniyang ipaliwanag ito ng uh, kampo ni Duterte sa publiko para sa transparency ng uh, accountability, mga kababayan ko. Well, napakaganda po niyan, mga kababayan ko. Kasi sa totoo lamang, mga kababayan ko, kapag ang isang politiko na hindi maipali na gumagamit, tayo po ha, tayo po ha, mga kababayan ko, tayo po mga kapatid, ha, tayo po na nandito, dapat po tayo, ay, alam natin kung paano gamitin. Alam natin because ang mga politiko na yan ay hinahalal po natin, inilalagay po natin sa posisyon bilang tagapangalaga ng ating mga, ng ating mga, ano, ng, what we call this, ng ating mga uh, binabayad na buwis at ginagamit po dapat sa taong bayan. Ngayon po, I'm not accusing Vice President Sara Duterte na sinas-, di ko po sinasabi na siya po ay magnanakaw. Okay? Wala po akong sinasabi dahil ang korte po hindi po nakakapagsabi. Pero mga kababayan ko, meron po tayong mariin na tanong na talaga nga naman po na ano, na mariin na tanong mga kababayan ko, saan po napunta ang pondo at pera ng taong bayan? Saan po napunta ang pondong five hundred million pesos na pera ng taong bayan na bayad ng buwis, mga kapatid? Yan po ay buwis natin. Ngayon po ay tinatanong po natin saan po ba napunta ito? Anong proyekto? Bakit wala pong maipaliwanag yung ating uh, bise? Yan po ang pinakamata, pinaka, pinaka, pinaka dapat ninyong malaman, mga kababayan ko. No? Hindi naman po masama. Alam mo, sa totoo lang, mga kababayan ko, hindi po masama ang magsalita dito. Hindi po masama ang magtanong. Hindi po masama ang mag-question. Hindi po masama ang magtanong sa mga politiko because we are the taxpayers. Because we are the Filipino people who paid sa kanilang mga sahod. Tayong mga Pilipino ang nagbabayad sa kanila, nagpapasahod sa kanila para maglingkod sa ating mamamayang Pilipino. Kaya may karapatan po tayong magtanong, may karapatan po tayong mag-usisa. At kagaya ng karapatan natin mag-usisa, mga kababayan ko, gayon din ang trabaho ng ating mga kongresista para ipatupad kung ano talaga ang tamang gawin sa ating pondo. Ngayon, mga kababayan, we know na pa, we know, we know naman kung saan napun, kung, kung saan nga ba napunta ito at kung saan dapat na ipaliwanag, mga kababayan ko. Alam nyo po, ang social media, hindi po dito dapat pinaliliwanag kung saan napunta ang pondo. Tama po, mga kababayan ko? Kung, ta, kung ang tao di po sa social media pinapaliwanag kung saan napunta ang pondo. Dapat po, mga kababayan ko, ah, dapat po siguro, mga kapatid, pinapaalam po, inapaalam po sa taong bayan at sumasagot po dapat ang tao doon sa mga, doon sa mga ano, mga kababayan ko, doon sa mga, what we call this, doon sa mga rallies. Hindi dapat sinasabi doon. Dapat po sa Kongreso. Dapat po kayong humarap sa Kongreso. Ngayon po dapat, mga kababayan ko, hindi na po yung pag tinanong po kayo sa Kongreso, magtaas ka lang ng kamay mo, manumpa ka na hindi ka magsasa-, na magsasabi ka ng katotohanan, na gagawin pong katawa-tawa yung ating mga representantes. Tama po ba ako, mga kapatid?
Ngayon, mga kababayan ko, nauusisa pa po yung five hundred million na yan. Nauusisa pa po ang napakarami pa pong pondo na hinahanap po ng taong bayan. Napakarami pa pong hinahanap, mga kababayan ko, ng ating, uh, ating, uh, ating bansa sa pondo na nawawala pa, mga kababayan ko. Ngayon, mga kababayan ko, hindi po ako allowed magsalita and hindi po ako pwedeng sab-, hindi ko po pwedeng sabihan na si Inday ay isang magnanakaw. Hindi ko po gawain yon. Tanging ang Korte Suprema lang po ang makapagpapatunay at makakapag-justify kung si Sara po ay nagkaroon ng pagkakasala. Subalit, tayo pong mga Pilipino ay nagtatanong lamang at tinatanong kung saan napunta nga ba ang pera ng taong bayan. Hindi po masamang magtanong. Hindi po masamang mag-question. Dahil pera po yun ng Pilipino, pera natin, pera ng lahat ng tao, mga kababayan ko. Kaya po yung mga nagagalit sa akin, yung mga kababayan natin D D S na ako po'y pinupuna, huwag po kayong magpamagalit. Kasi po mga kababayan ko, kung kay Pangulong Bongbong Marcos po ay kine-question nyo rin po. Samantalang tayo naman po mga kababayan ko ay pwede naman din po mag-question sa maayos na pamamaraan at higit sa lahat mga kababayan ko, hindi natin ginagawa na makipagbastusan. Tama po ba ako mga kababayan ko? Kung sa ibang channel, binabastos kayo. Dito sa channel ko, walang problema. Magdedebate tayo. Pag-uusapan natin kung tama nga ba o mali ang pinaliliwanag. Okay po ba sa inyo yon, mga kababayan ko? Okay ba? Naway sana ay naintindihan nyo ang aking mga sinasabi, lalong-lalo na sa social media. Okay, mga kababayan ko, no? Ngayon po, mga kapatid, ngayon po, mga kababayan ko, wala pong problema sa atin doon, mga kababayan ko. Punta po tayo, alam mo, ma- mabilisan lang natin tong konti itong ano, itong ating uh, topic ngayon, mga kababayan, because napakarami pong ano eh, napakarami pong mga issues na dapat natin talakayin. Tanong, tanong lang po sir, sino po ang nagtatanong sa mga nagtatanong sa Congress? Mat, uh, andyan po si ano, si Congressman Jay Khonghun po ng Zambales. Siya po ang uh, nagque-question dito kay Inday Sara patungkol dito sa budget, mga kababayan ko, na five hundred million na questionable, mga kapatid. Ito sa totoo lang ha, ako I have no doubt sa mga sinasabi nito, but mga kababayan ko, eh, tama lang naman po na tanungin ng ating kongresista yung saan napunta yung budget. Tama lang po na tan- nasagutin. Tama lang din po nasagutin ng tama because nasa tama naman po yung nagtatanong. Ngayon po, kung barubal naman po ang nagtatanong, eh wala naman pong problema dyan. Pwede, pwede nyo naman pong barubalin ang tanong. Tama po ba ako at barubalin ang sagot? Tama po ba? Hindi, hindi po, hindi, hindi po kabawasan na sa tao ang magtanong po kayo ng tama sa ating mga congressman. Karapatan po ng ating mga kongresista na alamin, tukuyin, mga kababayan ko, kung saan napupunta ang pondo at budget at pera ng taong bayan. Tama po ba ako, mga kapatid? Correct me if I'm wrong. Kung tama po ako, mga kababayan ko, well, that's the biggest example na dapat tutu dapat dapat pagtuunan ng pansin ng ating mga opisyales, mga kababayan ko.